Ang The Monk Who Sold His Ferrari ay isang makapangyarihang aklat na sumasalamin sa personal na pagbabago, spiritual na paggising, at paghahanap ng mas malalim na kahulugan sa buhay. Isinulat ni Robin Sharma, ang aklat ay isang alegorya o talinghaga na nagkukuwento tungkol sa isang matagumpay na abogado na nagngangalang Julian Mantle. Sa panlabas, si Julian ay isang ehemplo ng tagumpay, may marangyang bahay, mamahaling Ferrari, at isang reputasyon bilang isa sa pinakamahusay na litigator sa bansa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, siya ay unti-unting inuubos ng stress, kawalan ng direksyon, at espiritual na kahungkagan. Isang araw, bumagsak si Julian sa gitna ng korte dahil sa atake sa puso. Ang pangyayaring ito ang naging hudyat ng kanyang pagkalugmok at pagkamulat. Napagtanto niyang kahit gaano pa siya kayaman o kasikat, wala itong halaga kung patuloy siyang nabubuhay na walang saysay at kapayapaan. Sa kanyang pagbawi, pinasya niyang iwan ang kanyang karera, ipagbili ang lahat ng kanyang ari-arian kasama ang kanyang Ferrari at maglakbay sa India upang hanapin ang sagot sa mga tanong ng kanyang kaluluwa. Sa kanyang paglalakbay, natagpuan niya sa Himalayas ang isang misteryosong grupo ng mga monghe na tinatawag na Sages of Sivana. Ang mga mongheng ito ay kilala sa kanilang malalim na karunungan, mahaba at masiglang buhay at kapayapaang panloob. Doon niya nakilala si Yogi Raman, isang guro na naging kanyang mentor. Sa gabay ni Yogi Raman, natutunan ni Julian ang mga pangunahing prinsipyo ng buhay na makapagbibigay ng tunay na kaligayahan, espiritual na katuparan, at layunin. Isa sa mga pangunahing aral na ibinahagi kay Julian ay ang kahalagahan ng pagdidisiplina sa isipan. Sa pamamagitan ng pagninilay, pagmumuni-muni, at positibong kaisipan, maaaring linangin ang kalinawan ng isipan at konsentrasyon. Itinuro rin sa kanya ang halaga ng layunin sa buhay. Ayon sa mga monghe, ang bawat tao ay dapat magkaroon ng malinaw na layunin o dharma upang mapanatili ang inspirasyon at direksyon sa buhay. Ang layuning ito ay kailangang linangin araw-araw sa pamamagitan ng mga maliliit na gawain at dedikasyon. Binigyang diin din sa aklat ang kahalagahan ng oras. Isa ito sa mga pinakaimportanteng yaman ng tao, ngunit kadalasan ay inaaksaya natin ito. Tinuruan si Julian na igalang ang oras, gamitin ito sa mga bagay na makabuluhan, at huwag hayaang agawin ito ng walang kabuluhang distraksyon. Sa pamamagitan ng Master Your Time Principle, hinikayat siyang planuhin ang bawat araw na parang isang obra maestra. Isinama rin sa kanyang mga natutunan ang kapangyarihan ng simpleng pamumuhay, ang paglinang ng karakter, at ang paglilingkod sa iba.
Ayon sa mga monghe, ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan hindi sa material na bagay kundi sa mga simpleng gawain gaya ng pagtulong sa kapwa, pag-aalaga sa kalusugan at pagmamahal sa sarili. Itinuro rin sa kanya ang ritual ng maagang paggising, ang kahalagahan ng pisikal na ehersisyo at ang araw-araw na pagninilay upang mapanatili ang koneksyon sa sarili at sa mas mataas na layunin. Matapos ang ilang buwang pagsasanay at pananatili sa Sivana, bumalik si Julian sa kanyang dating mundo. Ngunit ngayon, isa na siyang ibang tao, mas payapa, mas masaya, at may malalim na pagkaunawa sa tunay na kahulugan ng buhay. Nakasuot siya ng simpleng kasuotan ng isang monghe at naglalakbay upang ibahagi ang kanyang natutunan sa iba. Isa sa mga kauna-unahang pinagsabihan niya ay ang kanyang dating kasamahan at kaibigan na si John, na naging tagapagsalaysay ng aklat. Ginamit ni Julian ang alegoryang isang hardin, ilaw, oras, rosas, kawal, at sumasayaw na clown upang ipaliwanag ang mga prinsipyo sa kanyang natutunan mula sa mga monghe. Bawat simbolo ay may katumbas na leksyon sa buhay. Ang hardin ay simbolo ng isipan. Ang ilaw ay ang layunin sa buhay. Ang oras ay ang kahalagahan ng bawat sandali. Ang rosas ay ang sarili at ang pagmamahal sa kapwa. Ang kawal ay disiplina at lakas ng loob. At ang clown ay paalala na ang buhay ay dapat ding yakapin ng kasiyahan at pagiging totoo. Mga pangunahing aral sa aklat. Pagdidisiplina sa isipan. Ang isip ay parang hardin. Kung hindi aalagaan, mamumuo ang mga damo ng negatibong kaisipan. Pagkakaroon ng malinaw na layunin. Maging tiyak sa iyong mga layunin at araw-araw itong ipaglaban. Pagpapahalaga sa oras, gamitin ang bawat sandali sa mga bagay na may saysay at nagbibigay halaga sa iyong buhay. Paglilingkod sa kapwa, ang pagbibigay ng pagmamahal at tulong sa iba ay nagbibigay ng malalim na kasiyahan. Pag-aalaga sa sarili, isama sa araw-araw ang ehersisyo, tamang pagkain, paghinga at pagmumuni-muni. Simpleng pamumuhay, iwasan ang labis na materialismo. Ang tunay na kasiyahan ay nasa loob, hindi sa labas. Ang The Monk Who Sold His Ferrari ay isang makapangyarihan at makahulugang paalala na sa gitna ng modernong buhay na puno ng ingay, pagmamadali at materialismo, may mas malalim tayong hinahangad, ang katahimikan ng isip, kalusugan ng katawan, at kapayapaan ng kaluluwa. Ipinakita sa aklat na hindi sapat ang tagumpay na panlabas, kayamanan, katanyagan at kapangyarihan, kung sa loob naman ay wasak, pagod at hungkag ang ating kalooban. Si Julian Mantle, isang simbolo ng tagumpay ayon sa pamantayan ng lipunan, ay napilitang isuko ang lahat nang mapagtanto niyang ang kanyang estilo ng pamumuhay ay hindi na tunay na nagbibigay saysay sa kanyang pagkatao.
Ang kanyang paglalakbay patungo sa Himalayas ay naging isang makasaysayang transformasyon, hindi lamang ng katawan, kundi lalo na ng isip at espiritu. Ang mga aral na kanyang natutunan mula sa mga Sages of Sivana ay naglalaman ng mga universal na prinsipyo na maaaring iangkop ng sinuman, anuman ang edad, estado sa buhay o relihiyon. Itinuturo ng aklat na ang bawat isa ay may kapangyarihang baguhin ang kanyang buhay sa pamamagitan ng disiplina, malinaw na layunin, simpleng pamumuhay, pagmumuni-muni, at pag-aalay ng sarili sa paglilingkod sa iba. Ang pagbabalik ni Julian bilang isang mongheng may dalang liwanag ay simbolo ng isang muling pagkabuhay, isang buhay na may mas malalim na saysay. Hindi na siya umaasa sa panlabas na gantimpala, kundi sa panloob na kasiyahang nadarama kapag nakakatulong sa kapwa, nagkakaroon ng panahon sa sarili, at nagkakaroon ng pagkakaisa sa natural na daloy ng buhay. Itinuturo ng kanyang karanasan na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob, sa paraan ng ating pag-iisip, sa ating pang-araw-araw na gawain, at sa ating kaugnayan sa sarili at sa mundo. Sa huli, ang mensahe ng aklat ay malinaw. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, ari-arian o tagumpay sa propesyon, kundi sa kalidad ng ating isipan, kalusugan ng ating katawan, lalim ng ating mga relasyon, at katahimikan ng ating kalooban. Hinihikayat tayong lahat na tanungin ang ating sarili. Ano ba talaga ang mahalaga sa akin? At sa pamamagitan ng mga aral ni Julian Mantle, maaaring makapagsimula tayong muli, hindi para tumakas sa mundo, kundi para mamuhay sa mundo ng may buong presensya, intensyon, at kagalakan. Ang aklat ay isang paanyaya na tahakin ang isang mas sadyang landas, isang landas ng kamalayan, kabutihan at kabuuan. Hindi ito tungkol sa pagiging monghe sa kabundukan, kundi sa pagiging monghe ng sarili nating buhay. Mahinahon, mapagmasid, makabuluhan. At sa ganitong uri ng pamumuhay, tunay nating matatagpuan ang Ferrari ng ating kaluluwa, hindi isang mamahaling sasakyan, kundi isang buhay na puno ng pag-ibig, layunin at kapayapaan.